Oras ko ngayon dito while I am doing this video is 8:30 in the morning of December 17. Tingnan natin to guys kung paano ko ma-reactionan or paano ko mabibigyan ng review itong vlog ni Sir Ka Eric kasi nga napakabilis niya magsalita at wala siyang PowerPoint. So, we will do this with you. At tulungan niyo ako kung paano natin to bigyan ng reaction o review. So, i-play na po natin si Sir Ka Eric.
No? So nalungkot lang tayo dahil at the end of the day, ang mga pinanindigan mo para sa organisasyon na tumulong sa gobyerno ay you will stand alone by your side, by your own. At bagamat hindi ko yan pinagsisisihan, sinasabi ko lang ang katotohanan. At nagpapasalamat ako kay <clears throat> personally kay Attorney Mark Tolentino and even kay Attorney Marlon Bosantog na nagbibigay pa rin sila ng legal guidance and legal support sa amin. Si Attorney Bosantog po ang number one nominee ng Epanaw Sambayanan. Si Lorraine Badoy ang number 2, ako po ang number 3. Si Attorney Mark Tolentino naman ay volunteer lawyer yan, pati kay Pastor Quiboloy at sa SMNI. No? Klaro tayo diyan. Hindi po ako nagsisisi sa <clears throat> kinahinatnan ng aking mga pagtulong at mga ginawang pag-suporta at pagbibigay ng aking kaalaman, ng aking enerhiya, lakas, at pati ang pagtataya ng buhay <clears throat> laban sa CPP, NPA, NDF noong panahon ng administrasyon ng Rodrigo Duterte, sapagkat yun at yan ang dapat tamang gawin sa ating pagtatanggol sa kapayapaan at demokrasya ng ating bayan. So, klaro tayo ha, <clears throat> mga kababayan, yan ang aming kinakaharap. Pasok na tayo sa ating pag-uusapan, recruitment and government infiltration. Yan po ang pangunahing operations ng CPP, NPA, NDF. Ayun. So start na tayo ha sa ating talakayang bayan na dedicated ito every <clears throat> Friday and Saturday, 8:45 p.m. Kahit mga almost 1 hour lang, magkaroon tayo ng talakayan. Ililinaw ko muna sa mga nakikinig at nagsusubaybay na nandirito.
Ko po si Ka Eric ay mahigit kumulang almost 21 years po akong kumilos sa CPP, NPA, NDF. Pumasok po ako at na-recruit bilang kabataan at estudyante noong 1989-1990 sa West Visayas State University sa Iloilo City. At nung akong panahon na yon, ako po ay naging editor-in-chief sa University Student Publication. At ang unang organisasyon po na pinasukan ko at na-recruit ako, which sa unang bahagi hindi ko pa alam na ito pala ay pinamumunuan ng Communist Party of the Philippines ng mga kadreng kabataan nila. Ang pangalan ng organisasyon na ito ay College Editors Guild of the Philippines, CEGP. Ang
Ayan, bago natin ituloy-tuloy pakinggan si Sir Ka Eric, no? Alam niyo, ang dami na biktima nito, yung mga recruitment sa university kasi way back college time, hindi man ako naging member ng any artist guild sa eskwelahan dahil para sa akin yung mga artist guild ay para lang yan sa mga matatalino at yung may mga talento. Madami akong nakikita, naririnig na mga nagmi-meeting-meeting sa kapihan. Kapihan is isang ano siya, canteen ng mga estudyante sa university na doon ka pwedeng mag-lunch, pwedeng magtambay, o magkape, o kasi kumpleto din naman sila, sinaserve. Doon ko naririnig yung mga salitang pag-aalsa o pagkilos na gusto nilang mang-recruit sa mga estudyante paakyat ng bundok. Ito pala yun. Akala ko kasi dati yung mga naririnig ko doon sa eskwelahan namin sa university na normal lang kasi para bang mamundok para sa kanilang kaparte lang ng kanilang kurso o parang kumbaga outside learning. Kasi 'di ba yung mga agriculture student, they need to go up to the bundok para i-ano nila, parang mag inspection sila o paano magtanim o paano ganyan. Yun yung mga naririnig ko. Pero ang pinagtataka ko lang, ang namumuno dito sa mga recruitment na ito noon, way back college, yung mga matatalino, yung mga nasa editorial officer. Kasi ito si Sir Ka Eric, matalino to eh. Pakinggan natin ang kanyang backtrack. Panoorin natin.
National President that time, mga 1990-91, was Teddy Casino.
Ako naman was elected as regional chairperson for Western Visayas ng College Editors Guild of the Philippines. So, <clears throat> hindi ko pa alam na marirecruit pala ako papunta sa Communist Party of the Philippines. Mula doon, na-recruit po ako, si Ka Eric, papunta sa Kabataang Makabayan mga 3 months after. Ang KM po ay organisasyon na underground. Ang tawag namin dyan, UGMO. Underground Mass Organization. Kapag sinabing Underground Mass Organization, ito po ay lihim, patago ang pagkilos at ito ay konektado sa armadong pagkilos ng NPA at ng Communist Party. At ito ay member ng NDF, National Democratic Front. So klaro tayo ha. Ano ang pagkakaiba ng tatlo na ito? Babalikan natin yan ng konti. Una, ang Communist Party of the Philippines ay siya ang nagkukumpas ng lahat ng mga pagkilos ng NPA at ng NDF at ng mga miyembro ng Communist Party para sa layuning pabagsakin ng gobyerno at agawin ang kapangyarihang pangpolitika. So may dalawang mukha at may dalawang paraan ng pagkilos ang Communist Party. Ang isa ay hayag, pero hindi niya inaamin. Above ground ang tawag diyan. At ang isa naman ay armado na may underground component. Pag sinabing armado, NPA po ang pagkilos na yan at yan ay ginagawa mainly sa kanayunan, sa rural area, sa mga baryo-baryo. Yan ang NPA. So therefore, ang namumuno at nagkukumpas at nagbibigay direksyon at nagkokontrol sa NPA, Communist Party of the Philippines. Pero hindi lahat ng member ng Communist Party of the Philippines ay member din ng NPA. Pero bagamat hindi sila member direkta ng NPA, like sila France Castro at iba pang kagaya nila, ay sila po ay bahagi pa rin ng kabuuang pagkilos ng NPA.
Okay. So, i-stop natin. Sila France Castro, sila Raul Manuel, si sino pa yung nasa Congress na nagtanong kay PRRD na sinabihan ni PRRD na do not tell me yes to answer yes or no, di ba? Nag-ano siya, you are not an investigator. Yan siguro sila yung mga klase ng NPA na hayag kasi 'di ba sabi ni Sir Ka Eric may hayag, merong armado. At itong mga armado na sinasabi ni Sir Ka Eric, ito yung mga nasa bukid na lumalaban, nagtatago. Sila yung pang ano, sila yung pain sa kumbaga kapag may mga operation ang ating military. So let's continue. Sana tama yung aking hinala.
In their capacity as leading cadre na nakadeploy at nakatalaga sa gawaing pang-urban like party list and government infiltration.
Tama. Tama nga ako. Sila yung nasa Congress kasi sila yung mga miyembro na hayag.
Ibig sabihin, inseparable po ang NPA sa Communist Party of the Philippines. Klaro? Ang NPA mainly kumikilos yan sa kanayunan.
Yes.
But they are also doing ang specific operation sa urban areas. Tapos, pagbira nila ng target nila, balik sila sa kanayunan. Ang tawag dyan ay Special Partisan Operation.
Yeah, I know that. Ah, so tama 'yan Sir Ka Eric kasi naalala ko maliit pa ako mga 5 years old pataas, kasi hindi pa yata ako no'n nagge-grade 1, eh. Alam ko na yung mga dito sa dun sa barangay namin, alam ko yung mga bumababa ng urban na mga NPA na minsan nakatago sila sa nakabonet sila, na nakikipaglaban sila sa mga sundalo na kanilang maabutan and then babalik ulit sila sa bundok.
O commonly, tinatawag nating SPARO. At ang spelling ng SPARO na yan ay SPARU, Special Partisan Armed Unit.
Hmm.
At ang operation, tinatawag yan na Partisano or Partisan Operation, Armed City Partisan Operation. NPA ang gumagawa niyan. Halimbawa, nang binira ng NPA ang mga kagrupo yan ni Paduano, no? Ang boss niya na si Arturo Tabara na dating Central Committee member, diyan binira ng NPA National Command sa SM Fairview. At ang dating General Commander ng NPA na naitiwalag at sumama sa gobyerno, ang pangalan niya naman ay si Romulo Quintanar, ay diyan din binira naman sa Quezon Memorial Circle sa Kamameshi Restaurant. Ang tawag sa mga bira operation ng NPA na yan ay partisano
Grabe si Sir Ka Eric 'no, memorize na memorize pa yung mga nangyayari at hindi siya nagkakamali ng name drops ng mga pangalan. Sa tagal ba naman niya doon sa bukid, sa bundok, nung na-recruit siya halos talagang na-retain sa isipan niya yung mga involved na mga kasamahan nila dati sa CPP, NPA. So continue tayo.
or Armed City Partisan or SPARO, Special Armed Unit ng NPA na bumibira sa urban or mga sentrong bayan at sentrong lungsod. Tapos aatras na naman sila.
Hmm.
During that time, nasa National Operations Command, NOC po ako ng NPA, at ang aking unit na main operations ay N2, National Intelligence Unit ng NPA National Operations Command. Nung mangyari po ang mga ganong operations, no? Nationwide po ang aking gawain. So ang NPA po binubuo, kinukumpasan at dinidireksyonan ng Communist Party at mainly nakadeploy yan sa kanayunan, armado yan.
At yan ang nang-aambush, pumapatay, nanununog, at gumagawa ng akto ng terorismo.
Hmm. Yes.
Ang isa pang mukha ng underground na pagkilos ng Communist Party, maliban sa armado na porma sa NPA, ay ang pagbubuo ng mga ugmo.
Hmm. Ayan, stop tayo diyan. Totoo 'yan, yung aktong panununog at pumapatay, nangyari 'yan. Nangyari noong di ko alam kung anong mga taon, pero yung nakikita ko talaga kaya nga kami kinuha ng lola ko dun sa lugar kung saan may bahay yung tatay ko noon dahil nandun yung mga lupa. Doon siya nagbabantay sa kumbaga siya nagke-caretaker sa sarili niyang mga tanim. Kaya kami noon pinaluwas ng lola ko, nanay ng tatay ko, sa lungsod kasi ayaw niya na masira yung aming kinabukasan. Ayaw niya na ma-recruit kami dito sa papuntang NPA o mamundok. Kaya ang ginawa niya, kinuha niya kami at pinag-aral. Pero natatandaan ko bago kami lumipat sa bahay ng lola ko, itong sinasabi ni Sir Ka Eric na nanununog sila, na para silang mga terorista o parang terorista talaga at abusado sila, pumapaslang sila. Alam niyo kung bakit? Once na madaanan nitong NPA itong mga ordinaryong magsasaka natin na nahingian nila o hindi nga sila na marunong manghingi eh, kukuha lang sila, pipitas lang sila ng mga tanim kung anong merong pwedeng ma-harvest sa mga magsasaka. At once na pumalag ka o pumalag itong magsasaka, paktay, talagang papaslangin nila. Ganon kaabusado ang mga NPA noong maliit pa ako. Nakita ko yon. Siguro yung mga nasa Maynila na hindi, wala silang probinsya, hindi nila ito nararamdaman o hindi nila ito naranasan ng mga kinukwento ko. Pero mostly sa mga nasa probinsya at may mga bukid, katulad namin, na meron kaming bukid dahil meron kaming sakahan, naranasan ko to. Kaya ang ginagawa ng tatay ko noon, if I remember, maliit pa ako, so naaaninag ko na eh kung ano nangyayari. Mahilig kasi yung tatay ko magtanim, lahat. Hindi ka gugutumin, langka, lansones, pili, kompleto kami. Ang ginagawa nitong mga NPA, kukuha lang sila, abusa, wala pa namang limit yung pagkuha nila na, kunyari, may mga langka kasi ang langka ng tatay ko, grabe talaga, halos naglalaglagan na lang yan sa puno. Kukuha yan sila. Ang masaklap pa dito, pag kumuha sila ng langka ng mga hinog, tatagain nila ng puno. Tatagain nila yung puno, wala nang pakinabang sa susunod. Kasi pati yung mga maliliit na langka na hindi pa siya dapat i-harvest, nadamay na. Ganun sila kaabusado at hindi sila marunong manghingi. At isa pa sa naalala ko noon, may isang magsasaka na hiningian ng NPA na hindi nagbigay kasi siguro kasya na lang sa kanila yun. Alam mo yung ano ng baril, binundol siya, ginanon siya. Tapos Piniring squad. Hindi ko nakita pero dinala sa ilog yung magsasaka na yan, ginapos nila ng patikas, tapos piniring squad nila nitong mga NPA. Kaya yung sinasabi dito ni Floren Spark, yung aming naging guest from Davao, na naranasan niya rin na 12 years old pa lang siya yung assassination ng mga NPA sa tatay niya. Totoong-totoo yan. Siguro kasi si Floren ay hindi kami nagkakalayo ng edad. Siguro kaya alam pa namin kaunti yung mga nangyari noon. So, maganda itong topic ni Sir Ka Eric na i-educate tayo. Let's continue.
Ang isa pang mukha ng underground na pagkilos ng Communist Party, maliban sa armado na porma sa NPA, ay ang pagbubuo ng mga UGMO or underground mass organizations sa iba't ibang sektor na ini-infiltrate nila through their front organization. At yan po ang dahilan kung bakit na-recruit ako sa Kabataang Makabayan, sapagkat ang mga underground mass organizations na ito ay bahagi or umbrella na pumapayong sa kanila ay ang NDF, National Democratic Front. So ang NDF, hindi lahat NPA. Yes. Ang NDF ay parang malawak na koalisyon ng mga underground mass organizations na sumusuporta o direktang nakikilahok sa armadong pagkilos para pabagsakin ang gobyerno, at mainly ang armadong pagkilos ay pinamumunuan at kinukumpasan ng Communist Party through the NPA. Pero pagdating sa mga underground mass organizations per sector, ay nagbubuo din ang Communist Party ng tinatawag na underground movement. Kaya ako na-recruit muna ako sa College Editors Guild of the Philippines kasi naging editor-in-chief ako, naging campus journalist po ako, naging kabataang manunulat ako at naging kabataang leader sa loob ng Student Council sa university, sa West Visayas State University. Hindi muna ako na-recruit sa Communist Party, hindi muna ako na-recruit sa NPA. Kaya pinag-uusapan natin ito sapagkat sana kung naipaliwanag ito sa korte doon sa kaso ni Atom Araullo, naliwanagan ng judge na mayroon palang iba't ibang mukha at iba't ibang pamamaraan sa pagkilos ng Communist Party of the Philippines. At bagamat hindi lahat NPA, pero ang pagkakaroon ng NPA, bagamat hindi ka direktang miyembro sa isang pagkakataon ng NPA, dahil nasa pamunuan ka o organisasyon ka ng Communist Party of the Philippines or CPP na siyang bumubuo at kumukumpas sa NPA, therefore, by operations of conspiracy, you are still part of the criminal liability on terrorism or acts of terrorism, panununog, pagpatay, pangbobomba, pang-ambush na ginagawa ng NPA. Ang tawag dyan is Conspiracy by way of indirect participation or by way of indispensable support. No, 'yun ang ginagawa nila France Castro at ng mga grupo ng party list at mga recruiters ng kabataan sa urban area. Ang dalawang mukha ng pagkilos ng CPP, NPA, NDF ay tinatawag na red area at white area operations. Ayun. Pag sinabi pong red area, armado ang forma ng pagkilos. Ginagawa po yan doon sa kanayunan. NPA ang nag-e-execute ng mga gawain. At ang kumukumpas at nagbibigay ng direksyon, Communist Party of the Philippines. So pag sinabi nating red area, kanayunan yan usually. At kung saan direktang kumikilos ang mga unit ng NPA. Ang pag sinabi naman natin na white area, ito naman yung nagkukunwari silang legal. Nagkukunwari ang Communist Party of the Philippines, ang National Democratic Front, na sila ay walang armadong koneksyon sa NPA or they are not part of the armed operations of the NPA.
Siguro yan sila pa Castro, no? Nagkukunyaring hindi sila konektado. Kasi legal sila eh, nandyan sila sa Kongreso. Kaya siguro sila yung sinasabi ni Sir Ka Eric na legal na mga miyembro ng CPP-NPA.
Kaya white area ang tawag dyan kasi ginagawa ang mga gawain ng communist movement sa urban areas like schools, universities, colleges, factories, barangay sa syudad, mga pabrika, mga opisina, simbahan, government offices, government agencies, and even Congress. And even papunta sa mga overseas Filipino workers.
Oh my, kasama na pala ang mga OFW. Oo, ayan lahat. Napakalinaw ng paliwanag ni Sir Ka Eric dito sa kanyang vlog na ito. Ilalagay ko nito sa description box ang kanyang link dito mismo, ito mismo kanyang vlog na ito para hindi kayo maguluhan hanapin o hindi kayo malito kung ano bang title noon. So ito mismong vlog niya ang ilalagay natin sa description box at mag-subscribe po kayo. Lalo na yung mga magulang na ayaw ma-recruit ang mga anak nila papuntang bukid, bundok. Please, makinig kayo dito, mai-educate kayo. At hindi ko ito hahabaan for now kasi papasok ako sa work, may 10 minutes na lang ako. May part 2 ulit tayo dito. Or kung meron pang part 3, mag part 3 ulit. So hanggang dito muna, bibitinin ko muna kayo pero itutuloy-tuloy natin ito mamaya sa break time ko. Okay, thank you for watching and I'll see you again later. Bye for now.